Eto na nga yung mga huling araw na makikita natin si Leon dito sa mansyon. Kung maalala nyo nga, sinabi ko sa inyo sa previous video na uuwi na nga ng Mindoro itong si Leon. Magiging malungkot nga mga video natin sa mga susunod na araw dahil magiging tungkol ito sa pag-uwi nitong si Leon sa Mindoro. Syempre, masaya naman tayo na makakapiling na niya finally yung kanyang family na iniwan nga niya noon. Lalong-lalo na nga yung mga kapatid niya na talaga nagsiiyakan pa sa pag-alis niya. Pero syempre, nalulungkot rin naman tayo dahil mamimiss nga natin siya at syempre mamimiss natin siyang kasama ng pack members natin. Pero gano'n naman talaga, happy rin naman tayo kahit papano para sa kanya. Dahil ito nga mga pag-ready sa pag-alis ni Leon, so ngayon pinalabas na nga muna siya para maka-enjoy naman siya ng konti dito sa may labas. Order na nga sila ng kuya niya dyan, o diba talagang enjoy na enjoy niya. Pero sabi ko naman sa inyo, mas may enjoy niya kapag nasa Mindoro siya. Siya rin kasi talaga yung nag-iisang dog nila doon, kaya naman siguradong maaalagaan at maiintindi naman siya ng ayos. Kung maalala nyo rin nga pala si Tito, napanood nyo nga siya sa mga vlogs natin noon, siya talaga yung nag-adapt dito kay Leon. Iniwan rin nga pala niya sa atin si Leon kasi nga syempre sumakay nga siya ng barko para magtrabaho. Pero dahil natapos na nga yung kontrata niya for now, umuwi na nga siya at syempre sasama na nga niya pa uwi muna itong si Leon. Pero sabi ko nga siguro naman ito yung masayang pagbababay natin sa pag-alis ng ating pack member kasi naman syempre magiging masaya naman siya kung saan siya pupunta. Anyways, after nga nilang mag-run-run sa labas, pinagpahinga nga lang muna saglit si Leon para nga bumaba rin yung temperature niya. After naman noon, diretsong ligo na nga sila dahil syempre kung uuwi siya sa family niya, kailangan naman talaga ay poging-pogi siya at mabango-mabango. Para naman enjoy na enjoy nila ang pagyakap-yakap at paghalik-halik dito kay Leon kapag na-meet na ulit nila. Lagi rin naman sila nakasubaybay sa mga videos natin kaya naman nakikita rin nila palagi itong si Leon. At syempre nasubaybayan din nga nila ang paglaki ng batang ito. Anyways, napanood nyo rin nga sa previous video natin na si Leon nga ay pina-check up natin sa vet. Nung nagpa-home service nga kasi tayo, nilabas rin natin itong si Leon tapos kinuhanan nga siya ng dugo para i-check kung ano yung problema sa kanya kasi nga nakikitaan natin siya ng muta or ng pagluluha. Sa mga huskies kasi or in some other breeds, kapag nagluluha kasi yung dog, ibig sabihin talagang may nararamdaman sila. At medyo malala na rin talaga yung tear stain nitong si Leon at alam nyo naman noon, meron talaga siyang ganon pero napagaling na nga natin siya. Sabi ko nga sa inyo, hintayin natin yung magiging result ng kanyang blood test at ito na nga po yung naging resulta. Lumabas nga po na mababa na naman ang platelet nitong si Leon. Kung babalikan nyo nga yung vlog natin nung kinuha natin si Leon sa Mindoro ay bumaba na talaga at actually sobrang baba ng platelet niya nung kinuha natin siya. Malaking bagay nga na nung time na umuwi tayo or inuwi natin itong si Leon mula sa Mindoro papunta dito sa Batangas ay diniretso natin siya sa vet. Tapos doon nga chinek up agad siya tapos sabi nga nila na mababa daw yung platelet, kaya naman talagang ilang buwan na rin siyang nag-take ng meds para nga mapagaling natin siya. At sa time naman ng pag-take niya ng medicines na binigay ng vet, talagang gumaling naman at naging normal na ang platelet itong si Leon at napansin niyo rin naman na naging masigla at masigla na talaga siya.
Nung
Kunin natin siya, may tear stain na rin nga siya at ibig sabihin yun palang iniinda niya ay yung platelet. Pero sa pag-inom-inom nga niya ng gamot na wala na rin nga yung kanyang tear stain, ibig sabihin ay okay na talaga siya, wala na siyang nararamdaman.
niya.
Kaya nga talaga ngayon na makita na naman siya ni mother ng pagluluha ay pina-check up na agad siya. Anyways, yun na nga, mababa ang platelet nitong si Leon at kailangan na nga ulit niya ng gamutan. Kaya naman bibigyan nga daw tayo nila ng gamot para nga itong si Leon ay bumalik na sa normal yung platelet. Yun nga lang, kailangan pa natin kunin yan at si Leon ay sa Mindoro na rin talaga iinom ng gamot niya.
Niya.
Since kailangan na rin nga niya umuwi, kaya doon na nga lang siya muna magpapagaling. Pero syempre, hingi rin naman tayo ng update tungkol sa kanya, sa kanyang family dahil hindi rin naman talaga iba yung pupuntahan ni Leon kasi nga siya ay tito ko rin, kapatid ni mother. Anyways, after nga siyang maliguan, ayan, for the toothbrush pa nga siya syempre para naman fresh din pati ang breath. Para naman kapag binigyan niya ng big kisses ang kanyang family ay mabango naman ang kanyang hininga. Alam niyo rin naman na palagi nating tinutoothbrushan itong ating pack members at ayan ang hindi pwedeng hindi gawin. For the last part naman yung kanyang grooming session, ito for the blower na nga silang magkuya.
For
Nako, talagang mamimiss ni Leon yung mga pagganito ganito nating pagpapaligo buwan-buwan tapos ganitong malakihang blower.
Ya.
Kasi nga usually sa mga dogs, kapag iisa lang naman yung mga dog na ganito ay yung mga hair blower lang na pang tao yung ginagamit since kaya naman na talaga.
Kasi anyways,
Anyways, ito na nga si Leon ng fresh na fresh na at mukhang ready ready na talaga umuwi sa kanila. Pero para mas mabango siya, syempre inisprayan na rin nga natin siya ng pabango.
nako.
Nako, sigurado nga yayakap-yakapin to ng maigi ng kanyang family kapag nagkita sila. Nung kinagabihan naman, ito sina mother ay nagbiyahe na nga muna papunta kay na Sir Raymond para kuhanin nga yung mga gamot na kailangan dalhin ni Leon sa Mindoro.
Yes.
Yes po, opo, kahit gabing-gabi na ay bumiyahe talaga sila dahil kinabukasan nga po ay uuwi na si Leon. Kaya umabang kayo guys sa mga videos natin ng mga susunod na araw kasi doon namin papakita sa inyo yung mga ganap sa pag-uwi ni Leon at ang pagbababay niya sa pack members.
Kaya anyways,
Pagdating nga dito kay na Sir Raymond, syempre nagsitambay nga muna sila dito sa napakasarap tingnan ng mga isda ni Sir Raymond. O diba, iba rin nga daw kasi talaga kapag may isda sa bahay at totoo naman nakaka-relax at nakakakalma yung panoorin lang silang palangoy-langoy lang. Alam mo yung kapag stress sa stress ka sa life, dito ka lang tumambay, nako talagang maayos yung utak mo.
anyways,
Anyways, pagdating nga natin dito, andito rin nga si na Doc. Tapos ito nga, pina-fill upan nga lang niya itong pinaka-paper na gagamitin ni Leon para sa kanyang pagbiyahe. Medyo marami rin po kasi talaga mga kailangan papel kapag ibabiyahe ang aso. Hindi mo sila pwedeng basta na lang isakay ng barko. Bala, ito nga yung paper na hiningi natin sa vet. Tapos meron pa nga tayong kailangan fill upan pa online. O diba?
O
Kaya medyo mahirap rin talaga kapag nga magdadala tayo ng pack members sa Mindoro kasi kailangan pa talaga nating humingi ng papel sa vet. Tapos syempre kailangan meron din silang anti-rabies na turok.
Or updated yung kanilang anti-rabies. Tapos meron ka pang fill upan online ng mga shipping kay Nemberlu kasi para kasi i-ship mo itong si Doggy. Anyways, after ni Mother mag-fill up, eto na nga binigay na ni Doc yung kanyang prescription ng mga gamot at syempre pati na rin yung mga gamot na dadalhin ni Leon pag uwi niya sa Mindoro para nga doon siya makapagpagaling at doon niya iinumin lahat ng to. After noon, umuwi na rin nga sila para makapagpahinga na rin since it's been a long day at abangan niya na lang rin nga ang pag-alis ni Leon sa ating